Picture ko kayo dito. Doon na doon picture mo. Ganda talaga ng view.
Ten, ten.
Pero may ano rin view.
It's raining in Manila.
Ang ganda ng view doon, oh. Tara na. Punta tayo sa
Ang liit lang pala niya. Ang cute. Ang cute lang niya.
Wow naman.
May imburnal sa...
You know, kala ko sa inyo ni Picture. Okay kayo.
Punta tayo sa Landers.
Malaki na ng konti.
Ala, yan na. Hindi pa man nakakabili. Hanap sila. S three! Ayan, naghahanap sila ng toys. Ayan ba yung gusto nyo? Anong gusto nyo?
Gusto ko ng Lego pero hindi ko alam kung anong gusto niya sa
Ano talagang gusto mo sa buhay?
Ano talaga, dali. Pumili ka na lang Rubik's. Wala na tayong magagawa.
Huwag yung mahal. Mahirapan maghanap ng toys, ha?
Ito oh. Ito nga. Ito nga yung gusto ko eh, Lego.
Lego City.
Oo. Ang nagustuhan yung Lego eh. Magbe-build ka.
Bibili siya ng toys. Eh. Patingin niya ng toys mo, please. Patingin toys, please.
Pakita mo kay Isro para hindi na ma, ma ano, maselos.
Patingin naman ng toys. Dito ka sa side, dito ka sa side. Tingin naman yan.
I like Hermit Rabbit Snake.
O, tignan mo. Pakita mo, dali.
Ah, ang galing naman.
Ay, magkukuha ka naman ng swing sa labas.
Gusto mo ng tatlo, no?
Boyfriend siya. Tapos meron siya nakapit.
Good morning. Today is, ano ba tayo ngayon? Magpasko, Saturday. So, yun nga. Andito tayo ngayon naka-stay sa malapit sa, ano ba to? F P G C.
Ganda ang view.
Tapos pupunta kami sa Osmac Hospital kasi papacheck up natin to si Sari Poy.
Tignan mo yung view.
At maya-maya, pupunta na rin sila nanay dito. Oo. Inuubo pa. Ayan. Tara na. Ayun.
Dami nilang
Down. Oh. Ano, walang tao. Mga kagigising lang ni Sari. <laughs> Ulan.
amoy swimming pool.
Maambon ngayon, Sari Poy. Amoy swimming pool. Tayo na.
Doon tayo. Para may cover tayo.
I know. Gaano tayo eh. Atawid.
Ah, naka-immigrant siya.
Ah, dito na tayo sa hospital. Naghintay na na tayo ng doktor ni Sari Poy.
Sana hindi matusok yung dito ko ulit.
Ha? Hindi ka matutusok niyan. Ano lang yan? Che-check up ka lang.
Ano ko te?
I-check up ka lang nila.
Laban ako sa
Si Mami nga, natusok-tusok na dito dati. Ayan o. Meron parang tatak.
Pero,
Yung mga nurse nagpapanik kasi hindi natusok yung ano sa'yo. I V.
oo, tsaka umiyak ako.
Tapos,
Tsaka parang dumating yata yung doktor or yung parang owner.
tapos,
Tsaka yun na, okay na.
hindi ka nag-ano. Di ba nagpanik-panik ka nun?
Mm.
Umiyak ka din.
Umiyak nga ako nun. Yun nga sinabi ko eh.
<laughs> Ayan, hindi ko na kayo na-vlog kasi nalobat ako kanina habang nasa hospital. So, anday pala ni Zakaring gagamutin. Nagkaroon siya ng ano, allergy sa asthma niya, tsaka yung konting komplikasyon na kung meron noon siya, nung baby kasi siya, may history na siya ng pneumonia. Tapos yun. Yan, meron na naman siyang ganito. Another add na inhaler, dagdag. Ang dami niyang tinitake na gamot. Ayan. Dagdag na naman. So ngayon, nandito pa tayo sa bahay ng sister ko, kay Joanne. Maya-maya, ayan, kompleto na kami para bago mag-celebrate ng Christmas. Dito kami lahat magsa-celebrate. Ay, sakit. <laughs> Lalo na pag Pasko, hindi mo mararamdaman yung Christmas talaga. Lalo yung pumunta kami sa hospital, nakakaawa yung mga nag-aago buhay, yung may mga sakit. Talagang, napunta na tayo dun sa pag-stay namin. Hinatid lang kami. Hmm? Ka na. Susundin mo si Tita Tots. Ayun na, eight. Ulitin natin. <laughs> Six. Ayan, ground floor na. Is Tot. Charan! <laughs> Nanonood tayo. Nanonood tayo ng vlog nila. <laughs> Nakapagpahinga na tayo after natin lakad-lakad dun sa ano, after ng almusal. Ay, hindi. After namin mag-almusal pala yan, nag-relax-relax na kami. Chill mo muna. Ah, sabi mo, Sari Poy.
Komportable ako.
Komportable. Okay. <laughs> Kumakain yung bata. Ay, Makati. Ayan, ganyan. Ito yung mga kainan namin.
Wow! Christmas gift.
Pag nagugutom kami sa gabi. Ganyan. Ayan yung bata. Nagkukulit-kulit lang. Mga tamad pa kaming kumilos. Mamaya magluluto kami sa bahay ni Ate Joanne. So, relax, relax muna hanggang evening. Ganyan.
Lahat ng ay nalaso.
Yung overdose.
Tapos or di kaya sumuka na sumuka, eh ganun din.
Saan yung Jollibee doon? Ay, ang layo pala yung Jollibee.
Jollibee sa ako, sa Jollibee.
Just na tao.
Jollibee.
Ah, so puntahan.
Asan si Jonalyn?
O, pa-picture ka doon?
Ah.
Ay. Mag-vlog tayo. Mag <laughs> iikot-ikot tayo dahil mga nabusog tayo sa almusal.
Akala ko ikot tayo ng square.
Parang lib- libre jogging na rin to. Maganda mag-jogging dito, no? Ganda rin ang klima ngayon. Sunday na Sunday, hindi tayo nagsimba. Dito. Airport, carnival style. Ayan, naglalakad-lakad tayo. Hanggang sila, oh. Walang patayan ng ilaw. Paggabi niya, maliwanag na maliwanag yan. Babalik na tayo saan?
Sa mundong kulay red.
<laughs> Mamaya tayo papunta, mamaya tayo pupunta doon sa ano, para maghanda kala Ate Joanne. Eh, masyado pong maaga. Maaga kami nagising kasi dahil sa gamot ni Sakari. Hindi ko alam kung paano ko siya i-manage time yung gamot niya dahil ang dami niyang tinitik na gamot sa asthma. Kaya ganun. Tsura na sila habang bili na kami ng pang, pang Pasko namin mamaya nalulutuin. So, ayan. Yung panahon, tingnan mo naman, ang kulimlim.
Mm-mm.
Parang uulan.
Muli na nga eh.
Ay, umaambon na pala.
Pumunta na sa bunga, sa mukha.
Lakad-lakad muna tayo papunta sa... Sa Ate Jos, saan tayo bibili? Anong bibili natin?
Ayan.
Sa gra-
Sila mga naka-pink.
Ikaw rin naman ah.
Nag-motive. Nag-motive. Tapos si nanay nakapang Pasko na. Christmas. Ready siya, ready.
Layo-layo niya sa kulot.
Maano yung panahon ngayon, makulimlim. Parang ano siya.
Hindi mo alam kung saan ka tatakbo rito.
Building.
Daming ano eh.
Building all the way.
Ko na lang kung ano last niya kasi doon na magpapasel.
Tapos
Hindi mo alam kung saan ka tatakbo.
Bili na tayo ng pizza para mamaya. Sa Pizza Angels.
Pag kaya ano, marami kayang tao doon?
Angels Pizza, binaligtad.
Saan?
Nagmaritesan muna sila sa labas.
Sobrang taas.
Ha?
Hindi halata pag
Oo. Hindi halata. Si bata, oh. Nasa likod.
Hindi na, doon ako mag-adobo.
Ay, nag-inarte yung bata.
Masarap ba yung adobo niyo? Oo, oh, depende.
Nag-inarte yung bata.
Depende. Depende sa panlasa nyo. Sino ba nag-adobo? Ako.
Basta pag siya, masarap daw yan. Hindi na uuhaw, oh. Yan, oh. Basta lahat ng free. Kaya akala ko kukuha siya.
Kaya nga, hindi nga binigay adobo.
Maritesan muna.
Kaya, nilaktak ko lang pa yun.
Pauwi na tayo doon sa bahay nila. At mukhang umuulan pa. Mag-rush tayo. Nakakal. Ganito talaga sa uh, B G C. Alay lakad kami lagi. Ganyan yung ginagawa namin. Yung iba mga naiwan sa likod.
Oo.
Doon yung, doon yung pizza. Dito naman yung cake.
May darating pa ng
Sing kalayo.
Ayaw mo kasi nag-aral eh. Ayoko mo.
Tabi tayo dito.
Pwede ba cycle ni Lord Company
Balik na lang tayo sa tao. Ito magpi-picture lagi. Kada dadaan daw kayo dito sa mall, mag-picture-picture. Ayan, sa wakas dito na tayo. Ulan kanina.
Buti hindi malakas masyado.
Grabe, yung pizza namin nag-melting-melting na sa ulan.
Dadagdagan na pala yung mama. Sabi ko, bibigyan kita one hundred. Dagdagan mo yung ano.
Yung,
<laughs> Binili ko lang forty. Tapos sabi, sabi ko, dagdagan mo yung nyog at saka yung ano, yung sabi niya, okay.
ano yung ano?
Tapos, dadagdagan niya pa uli yung ano, sabi ko, hindi, babayaran kita forty, basta dagdagan mo lang yung mga sounds.
Bumili ka ng kutsinta? Ang craving.
Ay, ito rin, masarap ito.
Grabe. Sige, kain tayo.
Ay, oo, yan.
Ano?
Ayan yung kagabi.
Ayan, o, tinan mo na, basa-basa yung cake namin, tapos yung
Niluto ko din.
Oy, gumawa ka ng spam, Jay.
pizza.
Ganyan.
Niluto, niluto ko din yung kagabi.